So good day everyone, mga ka-goat goat. So meron tayong stock na pagkain sa kambing kasi si Bagyong Tino andito na sa Pilipinas. So mas mabuti na meron tayong stock na pagkain sa ating mga alaga kasi kawawa yung ating mga alaga pag walang makain buong araw. So ito, para grass, tangkong, at saka tangkong nito, dalawang sako. So bali bukas na tayo ito papakain kasi meron din akong stock doon. So ayan yung bahay sa bahay ng ating kambing. So meron na dyang pagkain sa itaas. Bale ito, bukas na lang ito ipakain natin. So ngayon, so ayan na yung bagyo, malakas yung hangin, tinan nyo. Sana balang araw o balang susunod, alis na yung bagyo dito sa atin. Alis lang yung bagyo para ano, yung ano natin, yung kambing pala. So meron naman sila pagkain dyan, yung palibot na yan. Pero konti lang yan sa kanila. So bali apat lang yung ating kambing. Pero pag hindi tayo nagkumpay, kukulangin talaga yan. Yan, yan yung pagkain natin. Yung mga free range natin sa ating alaga. Pero kailangan lang natin mag-stock ng pagkain sa kasi parating yung ulan, tsaka mas maganda pag meron tayong stock na pagkain. So ayan. So bali bukas yun. Ito, pagkain natin yan sa, sa ating kambing bukas. So ayo. So yun, what's up mga ka-goat goat. So ngayon, binigay natin yung kahap, binigay natin yung kumpay natin kahapon kasi stock ito kahapon para sa Bagyong Tino. So dito kasi yan, parang minsan dumidilim, minsan um, minsan umaraw. Pero mabuti na lang kapag stock tayo ng pagkain sa ating mga alagang kambing. Tulad nito, tangkong. Stock to para sa bagyo or something umu pag may um ulan. Mabuti na may pagkain yung ating mga alaga sa itaas para walang nagugutom na ating mga alaga. So ayan. So ito, ito yung ating, ating mga alagang kambing. So halatang gutom na gutom kasi ngayong hapon ko ito ibinigay. Kasi medyo mabasa pa yung kumpay natin kahapon tsaka kaninang umaga. So ngayong hapon ko lang yung bin-, ito binigay para sa kanila. At saka meron naman akong nakuha kahapon. Pero ito gusto to sa kanila. Pero bukas try natin magkuha natin, natin yung ang ating kumpay.
Stock ito siya para sa bagyo. Para di magugutom yung ating mga alaga. May pagkain na sila dito sa taas. So yun. Yun pala yung ating mga alaga, no? Bali, bukas, meron tayong kunin na kumpay doon, na pier. Ito yung mga alaga. So, lang, yun lang yun. So, sana huwag yung kalimutan mag-subscribe, mag-like, para marami pa tayong ma-upload sa ating video. So, ayun. Paalam. See you on my next vlog.